Magandang umaga, mga kabertudes. Pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag-upload ng aking video dahil sobrang busy po tayo. Ito nga pala yung ipapakita ko sa inyo ang mga nakalap kong mutya. At saka ito, meron din ang nagbigay din sa akin ng lakas. Ito yung pangil. Yung pangil na ito, ito ay nagbibigay sa akin ng lakas na walang pagod po. Di po siya kung sa baga ito'y kahit pagod na yung katawan ko ay nakaramdam pa rin ako ng lakas dahil sa pangil na ito. Ito yung natagpuan ko doon sa tabing dagat. Ayan. Ito ay maganda. Pampalakas. Medyo lumabo yung cellphone natin. May lakas talaga ito. Ayan po. At saka yung nakakuha din tayo ng hintuturo na nagiging bato. Ito ay parang hintuturo po ito na maliit o para po siyang kalingkingan na ito, kalingkingan nagiging bato. O pwede din na hintuturo. <clears throat> Ayan o, hintuturo po siya. Ayan. Nagiging bato. E gamit naman ito sa pagturo ng kahit anong gusto mo. Magiging swerte ka. Ituro mo lang ang gusto mong tayan o magtaya ka ng number o lotto o mag ano ka sa sugal. Ito ginagamit din ito. Ito may kabal din ito, yung gamit ng hintuturo na nagiging bato. Ito naman ang <clears throat> linta na may imahe. Patayin natin yung ilaw natin. Kikita nyo po siya. Ayan o. <clears throat> Para po siyang diwende. Ayan o.
May mata. Ayan. May bunganga, nakanganga. Ayan. Ito po ay linta. Ayan o, linta po ito na may imahe na duwende. Ayan. Napakaganda po yan. Pampaswerte. At saka <clears throat> may nakuha din tayong pangil. Ewan ko lang anong klaseng pangil to. Mahaba kasi. Maganda. Lumalabo. Ginagamit ko ito na pangtusok. Napakaganda ng ngipin, pangil. <clears throat> Ayan. Ito naman, lagpasan na para po siyang duwende. Lagpasan. Ito yung sombrero niya. Nakatulis. Lagpasan. Pero ito ay maganda, lagpasan. Ito ay pwede mo siyang tingnan. Ayan. Para po siyang portal. Pero maganda ito, ikwintas. Pampaswerte. Malalagpasan mo lahat ng mga problema mo. Lalagpasan mo lahat ng mga kalaban mo. Ayan mga kabartudes. At saka ito ang aking mga nakuha. Ito yung nakuha ko ay bigla lang itong nalaglag. Mismo pangil po siya o ngipin. Ayan, maliit ng ngipin na naputol ito, nalaglag. Ito po yung ngipin ng aso na maliit, biglang nalaglag. Nalaglag po ito. Kaya kinuha ko na. Ayan o. Ito yung ngipin ng aso ko na maliit pa. Nalaglag na yung ngipin. Asa na yun? Ayun o. Nakuha ko. Kaya ito, may bertud pa lang, may bertud pa rin ito. Maliit. Maliit na ngipin ng aso.
Kaya tinago ko. Ito ay maganda ito sa gamutan. Makatulong ito sa aking paggagamot. Ang hindi nyo po makita, pag meron kayong ngipin ng aso na kusa lang na laglag o binigay sa'yo, yan po, kahit <clears throat> ang hindi nyo makikita po, makikita nyo yan. Dahil ang aso lahat makikita niya at meron siyang lakas. Ayan mga kabertudes, hanggang dito na lang yung video natin. <clears throat> Baka sa susunod magla-live na po tayo. Nag-iipon lang ako ng mga mutya para ipakita sa inyo. At saka baka susunod meron naman tayong iparapol. Yun lang mga kabertudes, shoutout na lang po sa lahat. Paalam, paalam muna tayo. God bless po.